Oh, ito. Nasaan? Sige. Hindi na, hindi na King Kong. Mag-edit ko na lang yon. Yan ang sawa.
Ito na, 200.
Ito guys, may ano na kasi, may patrol na dito. <laughs> Nalito na kami. Kasi hanggang 10 lang. Nandito kami ngayon sa sindihan. Nagpaalam na kami sa barangay ngayon kasi sobrang dami nitong sisindihan namin. Wala naman nakatira dito eh. So may dala pa akong extra camera yan. Pero ito airsoft lang yan. In case lang na may makulit dito. Baka hindi kayo maniwala. Airsoft lang yan, no. Baka sabihin may dalang live ano, airsoft lang yan. Ito yung mga testing natin. Mga to pinadala ni Barret, no. Taga Bocaue. Isang regular kabase, loaded kabase, King Kong regular, tapos King Kong, isang bundle na King Kong, tapos 200 rounds na OG, yan. Ito naman, ano, 500 rounds na sawa. Tapos ito, 7 shots na JLJ. Single shot, tsaka meron pa yung Era Boom. Nasaan yung Era Boom? Nandito, Era Boom, nagtaob. Tapos yung mga assorted na kwitis. Tsaka ito, nagdala rin ako. Oh, mga whistle na yan. Baba nyo muna to, kaya nyo ba? Baba nyo muna. Tapos ayusin muna natin dito.
May dala ka pang baril.
Baril-barilan.
Stay.
Oh. May taser pa nga akong dala eh, oh.
Derek, wag.
Ito airsoft. Uy, ito airsoft mo, Carl. Diba?
For safety. Mamaya.
Baka tamaan ako eh.
Mamaya magka anuhan dito eh. Madilim kasi dito guys, oh, madilim. May mga ilan-ilan dumadaan pero at least nagpaalam kami sa barangay. Walang sisihan. Ay, walang magagalit sa amin. Para safe nga dito, walang mga kabahayan dito. 'Di ba? Dito na lang ba tayong sisindi? Doon, sige, doon pa, doon pa. At least gugulong na yung ano natin. Ayan. Bombshell. Salansan muna, Jomari, yung ano ha. Librilya muna, ano. Tapos buksan mo, ayan, pabubuksan ko na rin yung kwitis. Ayan. Ito, 2 taon na yan sa lalagyan eh. Kaya sisindihan ko na rin.
Oo, torture na yan. Hindi nagagalaw.
Ano ba ito?
Kaya assorted na mga kwitis. Sige, bulat-latin mo na. Ito na pa ba dito? Yung paninda, tsaka isang camera, kunin mo.
Rainbow.
Ay, yung baril-barilan nyo.
Sorry na, boss. Ay, sir. Ikaw na mag-divide no. Hiwa-hiwalay nyo. Ano, napindot mo, touchscreen yan, boy. Wala yan sa bundok.
Ay, hindi na alam.
Pala yun.
Dito na nga muna sa camera.
Para salpak na lang ng salpak yung magkakasama. Dito, ilaw ka, sama nag-iilaw, boy. Puta, lima kami magkakasama dito. Oh, ayan, ayan.
Tulong, boy, tulong. Oh. Yeah, tabi nga dyan.
Pagsama-samahin nyo lang. Ito, era boom. Ito yung sawa. Sa kaya namin sisindihan to. Importante, ano, alam ng authority na magsisindi tayo dito. Kasi mamaya, ano eh.
Pares ba ito kay Jomari?
Ito yung sisindihan natin, no. Ayan. So, unahin natin yung ano, bombshell na agad. Kwitis muna. Kwitis, ano, yung black muna. Latag nyo na.
Librilla.
Hawakan mo na yung ano, hawakan mo na yung orange. Ayan. Magpo-portrait mode ako, guys, para ano, para maayos yung video. Yun na, okay na yan. Lebrilla Black. Lebrilla Black. Kwitis. Clear metal. Puta ka pogi. Napaka-pogi pala, no. Kwitis Bombshell. Lebrilla Fireworks. Go. Whistling Kwitis Bombshell by Lebrilla. Okay. Puta, ang ganda pala nun. Dreamlight, doble karga, Kwitis. Apay!
8 ounce rocket by Diamond Fireworks. Yeah. Ah, sa likod mo, sa likod. <laughs> Pogi. Big Rocket by Diamond Fireworks. Ayos. Kwitis with titanium. With titanium salute effect. Okay. Whistle Rocket. Made in Bocaue. Titanium Kwitis. Made in Bocaue. Dreamlight regular Kwitis.
Lakas din, guys, lakas. Ilonggo Pyro, Big Quitis. Experiment. Quitis paminta. <laughs> Whistle rocket pala yon with paminta. Eaglet by Eagle Fireworks. Eye of the Eagle by Eagle Fireworks. Grabe, lakas. Yon, may low break.
Dampot nga naman.
Wings of the Eagle. Taas. Wings na wings. Reden. Big Quitis. Putang ina mo, Reden. Ayan. Puta, Reden talaga, bulok. Putang ina. <laughs> Ito yung kay ano. Ano tinatawag dito? Kay Whistle Maker na big. Ayan, binalutan natin. Big whistle rocket.
Yeah. Solid. Dinagdagan ko yon. Puno yon, puno. JLJ Aquino, 7 shots. Solid. Triple shooter uli. Wow. Napakaganda, guys. Panalong panalo. So napanood nyo naman, no, naka-portrait yung mga video ko kanina. Grabe, ang ganda ng JLJ ngayon. Solid, na perfect na nila yung effects. Ito si JLJ, no. So single shooter naman ang susunod natin. Sorry guys kasi naka-portrait yung mga video natin eh. Kasi para kuhang-kuha. JLJ Brocade. Single shot.
Hindi maganda, no?
Ah. Ito solid oh, di pa rin kaya.
Shooting star, no?
Era Boom. Brocade. Okay. Wow. Doon sa dalawa, no, mas malaki yung putok ng JLJ. Pareha silang brocade eh. So, yon. Salute. JLJ Salute versus Lebrilla Mortar Salute. So, lagay natin. Compare natin yung dalawa, no. Eh! JLJ Salute.
<laughs> Inang yon. Galit na galit.
Ang ganda na.
Ito naman, Lebrilla. Salute. Wala, Joms. Ge, ge, ge. Tayo na sumindi. Tiwarik mo. Pa. Change lighter. Ayaw magsindi. Bukas pa yan. Lebrilla, salute. Compare natin yung dalawa, no? Puta, solid din. Pero para mas malakas yung JLJ, no?
Sa JLJ?
JLJ. Kasi papel yung gamit nila doon, guys. Yung mismong shell ng papel. Itong sa Lebrilla, yung plastic. Pero ano, halos hindi nagkakalayo. Ang lakas, sobrang lakas.
Regular
King Kong regular by Barrett to. Will Sige, sige. Testingin natin ha. Padala to ni paring Barrett. Pwede kayong umorder sa kanya niyan. Lakas guys. <laughs> Grabe. Regular lang yun, Barrett ha. Putang ina, tanggal to tuloy. Kabase.
Kabase. Tignan mo yung ano yung overload. Ito, King Kong pa oh.
Hindi, kabase na lang. Yung dalawang kabase.
Ano yan, regular yan, regular. Ito yung overload eh.
Parang mga natok lang oh. Pag dito binibidyo.
Nandaan, Carl. To. Barrett Pyro. Regular na kabase. Kay Barrett TV. Pwede kayo umorder sa kanya, guys. Padala lang niya yan para matesting natin. O, kung ano yung karga niya dito, yun din ang makukuha nyo. Putang ina, Eco Boy. Lakas nun. To kabase.
Overload.
Overload. Kabase overload. Barrett TV.
Putang ina mo, bomba na yon guys. <laughs> Napakalakas. <laughs> Putang inang yan. Compare natin dito sa King Kong. Ito yung King Kong na puno. Ganito kalakas lang yung King Kong na puno. Pero yung mitya niyan, pang ano, arko. Medyo mas mabagal kaysa dun sa ano, sa Bocaue. Mag-aapoy pa yan eh. Wala, ay, sige, sige. Yan, nag-aapoy. <laughs> Diba? Ang lakas din. Ito. Saan? Sige. Hindi na King Kong.
Saan?
Sige, edit ko na lang yon. Hindi na King Kong.
Yan ang sawa.
Edit ko na lang yon.
Yan ang sawa.
Sige, dalawang sawa.
Yung mga
Sige, dalawang sawa. Ito guys, may ano na kasi, may patrol na dito.
Tara, ito na, 200.
Ito guys, may ano na kasi, may patrol na dito.
Dito na kami.
<laughs> Kasi hanggang 10 lang.
Dito na kami.
Minadali na nga namin boss eh, kasi hanggang 10 lang.
Kasi hanggang
Minadali na nga namin boss eh, kasi hanggang 10 lang.
Doon na mapakalapit naman. Doon na mapakalapit naman.
Napakalapit naman.
Madilim dyan.
Nagdala pa nga kami ng ano, oh. <laughs> Lagay na kuitis. Nagdala pa nga kami ng ano, oh. <laughs> Lagay na kuitis. Ano muna yung 200? Ay, hindi, ito muna ano, yung regular na ano muna, 500.
Ano muna yung 200?
Ay, hindi, ito muna ano, yung regular na ano muna, 500.
Oh, doon Carl, palayo. Kaso oh, doon Carl, palayo.
Kaso makalat yan doon sa tagilid mo lang ilagay para Kaso makalat yan doon sa tagilid mo lang ilagay para Talisin mo yan, baka yung matalsikan yan.
Ba't ba tayong dadalawa ulit? Ba't ba tayong dadalawa ulit?
Talisin mo yan, baka yung matalsikan yan. Oh, may ano na, barangay na pinuntahan na kami ng barangay.
Oh, may
May ano na, barangay na pinuntahan na kami ng barangay. Pero buti na yung alam nila, di ba?
barangay.
Pero buti na yung alam nila, di ba? Ito, Barret. <laughs> Special mention, kararating lang ng barangay.
To Barret.
Ito, 500 rounds.
Special mention, kararating lang ng barangay.
Nasawa ni Wilson. Ito, 500 rounds. Ni Barret, ito.
Nasawa ni Wilson Barret TV.
500 rounds ni Barret ito. 500 rounds ni Barret TV. Nice. Solid, guys. Ganda ng camera. Walang flicker. Walang flicker yung guys.
Pala ng 200, no? Ito nga ba 10,000?
Pa-portrait na natin. I-edit ko na lang ng wide, no? Barret TV, 200 rounds. OG. Sawa.
Grabe doon. Doon pala ganun kalakas dapat ang flicker. <laughs> Nagpi-flicker talaga yung camera pag ganun kalakas.
Maganda yon.
O, OG sawa. Kaya ayoko magsisindi ng ganyang sawa. Pag New Year, ayan, mahirap magwalis. Nakakahiya naman dito, nakigamit lang tayo ng lugar. Itabi na lang namin yung kalat. At least naitabi namin, di ba? Baka hindi na kami payagan ng mga tanod. Tanod pala yung kanina. Kala ko PNP.
Ito, may sumabog dito.
Yun yung kausap ko kanina. Yung sabi ko sa'yo. Ito, last na. Kay regular King Kong. Barret TV. Okay na. Lakas. Yakult puno. Okay. Yung lifter nito kay Ilonggo Pyro. Ang baba.